Hello po sa inyo mga kaibigan, isang panibagong video series na naman po ang ating pag-aaralan ngayon, ang laro po ni William Steinitz na kung saan paano niya ginawang mga panalo yung mga games niya sa chess. Titingnan po natin sa video ito kung gaano kagaling si William Steinitz at kung paano natin mapag-aralan yung kanyang laro at ma-apply natin sa sariling laro natin. Sige po, sa video pong ito, uunahin muna natin kung paano naging panalo yung posisyon ni William Steinitz laban sa French Defense Winawer Variation ni Simon Winawer. Sige po, titingnan po natin kung paano niya po hinandle itong ganitong posisyon. Sisimulan na po natin. Dito si William Steinitz, siya po ay nag-pawn to E four. Ngayon, si Winawer ay nag-push ng pawn dyan sa E six. Ito po ay French Defense. Dahil walang nag-control dito sa four central square, ito ang ginawa ni Steinitz, nag-pawn to D four para madepensahan at makontrol ang mga squares na to. So nag-reply yung black, nag-push ng pawn to D five. Actually, French defense po talaga ang ganitong setup. At ngayon, nagpatuloy si Steinitz, ang puti, nag-knight dito sa C three para depensahan ang pawn dito sa E four. Dahil kung kakapturin po yan, magre-recapture lang po yung white gamit yung knight. So balik po natin, after ng pawn takes knight takes, kung mag-push ng pawn dyan sa F five ang black, yan po ay hindi kadalasan ginagamit ng mga player. So ang gagawin lang, mag-knight lang dito sa G three. In case mag-knight to F six para uh, mapigilan yung queen for example, edi mag-develop lang ng knight dito sa F three. So actually, hindi po maganda lamang sa strategy ang puti kung ganito po ang gagawin ng black. Especially po kung sila ay mag-bishop dito sa D six para makapag-castle na. Gagawin lang, mag-bishop lang dito sa C four eh. Aatakihin itong backward pawn na kung saan ang backward pawn na yan ay magiging weakness. Kaya balik po natin sa ganitong posisyon mga kaibigan, ang ginawa ni Winawer dito ay nag-bishop po siya sa B four na kung saan pinauso po niya ang ganitong opening sa French defense na tinatawag po itong Winawer variation ng French defense. Galing sa kanyang pangalan, kasi siya po si Simon Winawer, ito po yung naging variation ng opening na to na kung saan ginagamit din po ng ibang mga players kasi marami din po itong mga panalo. Kaso, natalo po ni Steinitz ang kanyang mga ideya. Ito ang ginawa ng white ay nagpatuloy lang kinapture yung pawn dyan sa D five. After ng take, syempre hindi makagalaw itong knight kasi anytime pwedeng kakapturin ng bishop kasi nakapin po yan. Ang ginawa lang ni Steinitz ay nagpatuloy lang nag-bishop dyan sa D three para makapag-castle na yung kanyang king at mailabas na ang rook dito sa E one. So nagpatuloy, nag-bishop po yung black dito sa E six. At dito nagpasimpleng knight to F three lang para ma-develop na lahat ng mga pyesa. Ito nag-knight to F three na para makapag-castle na at mailabas ang rook dyan sa uh, E one kung uh, kinakailangan. Ngayon dito mga kaibigan, nag-pawn to H six yung black, natakot na baka puntahan ni Steinitz dyan sa G five at ma-exchange yung bishop dyan sa E six. Kaya pinigilan na ng black para hindi na makapunta at makatalon yung knight dyan sa G five. At dito mga kaibigan, nag-castle na po kingside. So ibig sabihin, wala nang pin, anytime pwede na magalaw yung knight. Kaya ang ginawa ni Winawer dito ay kinapture niya yung knight dito sa C six. Pero actually, okay lang kasi ang plano kasi ni Steinitz ay itong kakapturin yung bishop para mailabas yung rook at saka magiging uh, flexible yung bishop, pwede dito magdepensa o uh, atake o di kaya dito sa A three, depende kung saan kinakailangan yung bishop ng white. Ngayon, nag-take na si Steinitz, although double pawns po yan, pero makapag-develop yung rook dyan sa B one, malakas yung rook dyan. Sinasadya po talaga ni Steinitz to. At ngayon, nag-knight na dito sa D seven, makapag-develop na rin, either lalagyan ng pawn to C five, pero yung white ay nag-rook na dito sa B one, threatening po tong pawn dito sa B seven, kaya ang ginawa ng black ay nag-knight dito sa B six para hindi makain yung pawn sa B seven. So nag-knight to E five na mga kaibigan, sinentralize na ng puti yung knight niya dahil ito'y inviting na baka pupunta yung black dyan sa F six. Pero hindi alam ng black kung dyan pupunta yung uh, pawn niya sa F six. Magiging weakness po itong light square diagonal dyan patungong king niya mga kaibigan. Eto, paparating na ang queen dyan sa H five. May checking na mga kaibigan. Hindi na siya makapag-castle. Kung siya po ay mag-king dito sa F eight, hindi talo siya kasi merong checking, makukuha pa yung rook. At kung sakali naman dito siya sa E seven, eh mas lalong matatalo po siya kasi another development ng white bishop dyan sa A three, naka-checking na naman. So saan pupunta siya? Mag-cover na lang ng pawn. Pero kaso kung mag-cover ng pawn, ganun pa rin mga kaibigan eh. Bakit? Kasi kakapturin lang yung pawn dyan sa C five, hindi makailag yung king. Kahit saan po dyan, nakatrap na yung king niya sa center. Maibigay na lang niya yung uh, queen niya eh. Kung maibigay na yan, eh di syempre, siguradong panalo na yan mga kaibigan. Kasi kahit capturein po natin yan, maging isimplify na lang po natin, panalo na yan eh. So ibalik po natin sa posisyon na kung saan yung white ay nag-knight dito sa E five at siguradong nakita ng black hindi nag-F six, napakadelikado po yon. Ito ang ginawa ng black, nag-knight dito sa E seven para makapag-castle din, uh, magiging safety din yung king niya. So dito mga kaibigan, nag-F four na si Steinitz para ma-activate na yung rook. Yan ang pinaka-purpose kung saan F four, F five po yan ipapakain ng pawns para lalabas na yung rook at magkakaroon siya ng control dyan sa F-file. So dito mga kaibigan, nag-bishop, pinigilan ni uh, Winawer at dito nag-take ng bishop, nag-knight takes. Ngayon, ang ginawa ng white ay nag-bishop dito sa A three para mapigilan yung black sa pag-castle kingside. Of course, kung makapag-castle yung black kingside, di safety na yung king. Pero kung makapag-bishop dito sa A six, haharangan, siguradong yung king nasa gitna pa, hindi pa siya makapag-castle. Kaya ang ginawa ng black dito para makapag-castle siya sooner, bumalik yung knight niya dyan sa D six para wala ng gwardya ang F eight, makapag-castle na yung black. So dito, nag-F five na kasi kung mag-castle kingside yung black, merong F six na po mga kaibigan. Kung kakapture niya to, mali kasi magiging bukas na ang kanyang posisyon, siguradong matatalo na siya sa ganyang tirada mga kaibigan. Paparating na ang knight dito sa G four, either makakain ng pawn to H six o di kaya itong pawn dyan sa F six. Kahit depensahan po yan ng king, hindi po yan uubra mga kaibigan kasi meron na po kasing sacrifice knight to H six capture sa pawn. Once ka-capture yung king dyan sa H six, may bishop po kasi dito sa C one naka-checking. So ibig sabihin hindi na niya magwardyahan ang uh, square na yan, makapasok na yung queen dito sa mga squares na to. Kaya after king po dito halimbawa, may queen to G four checking na. At kung sakali naman kung mag-king dyan sa H seven, may queen to H five paparating, hindi na nagwardyahan ang uh, square dyan sa H five. And after doon pupunta, ang queen to G four ang pwedeng maipanalo ng uh, white dito after king dito sa H eight, may rook na po dito sa F three, rook left at mag rook to H three, mate na yan mga kaibigan. Siguradong matatalo po talaga ang black kasi exposed na exposed yung king niya. Kaya hindi pwedeng bubuksan yan mga kaibigan yung kanyang uh, posisyon kasi once na mabuksan yan, napakadaling aatakihin ng puti. Ngayon po, kung mag-push naman dito sa G six yung black, ganun pa rin kasi mga kaibigan kasi may queen to dito, aatakihin itong pawn sa H six. At kung sakali namang mag-king dyan sa H seven para madepensahan itong pawn sa H six, meron po kasing knight to G four eh, aatakihin itong uh, pawn dyan sa H six. At kung sakaling dito naman iti-kick yung knight, edi makapasok si queen dito sa H six, talo na, one move mate na yan mga kaibigan. Halimbawa, uh, mag-queen dito, pagkatapos dito checkmate in one, panalo na yung white. Kaya po, kung ibalik po natin sa ganitong posisyon, hindi muna nag-castle yung black kasi napakadelikado, kaya eto nag-knight na lang dito sa E four para at least makatulong at makabalik yung knight dyan sa F six at hindi makapag-push further itong pawn dyan sa F five. So iyan ang isa sa mga halimbawa ng black. Isa din ito ay may pressure at kakainin din ang pawn dyan sa C three para magkakaroon ng fork kung sakaling hindi makikita ng puti. Pero dito, ang ginawa ni Steinitz ay nag-push ng pawn dyan sa F six. Bakit? Kung kakapturin ang pawn na to para magkakaroon ng fork, edi actually mali mga kaibigan kasi pwede lang po kasi kakapture ito at kung after knight takes queen, magiging queen din po ito eh. Eh, meron ding ibang ideya na mag-queen lang muna dyan sa G four dahil kung kakapturin itong pawn dyan sa F six, meron po kasing queen dito sa G seven, aatakihin itong rook. And after that, hindi na makagalaw itong rook. Dahil kung dito pupunta yung rook, mate in one na mga kaibigan, kakapturin lang kasi nakadepensa itong bishop dyan sa A three, talo na po siya. So ibalik po natin mga kaibigan, After ng push, hindi kumapture yung black dyan sa C three. Alam niya na hindi maganda ang posisyon kapag kakapturin. Kaya dito, nag-push ng pawn dito sa G six para hindi makait at makapagkain din dun sa rook sa H eight. So ngayon nagpatuloy yung laro, threat po itong pawn to C three. Kaya ang ginawa ng white ay siya ay nag-queen to G four dahil po ito po'y isang trap. Kasi kung kakapturin ng black ang pawn to C three, meron po kasing queen dito sa E six. Isang queen sacrifice mga kaibigan na kung saan napakaganda po. Hindi po talaga alam ng black yan. Sinong mag-aakala na ibibigay lang yung queen? After ng pawn takes queen, panalo na mga kaibigan, push ng pawn dyan sa F seven mate. Bakit? Wala na pong pwedeng kalagyan yung king niya, yung bishop at itong si knight nagtutulungan. Siguradong hindi na maigalaw ni Black King ang kanyang sarili. Kaya mga kaibigan, pagkatapos ng queen to E six, dapat talagang mag-resign na yung black. Wala na pong solusyon yan. So ibalik po natin. Dito nag-knight to E four, nag-push ng pawn to F six at dito nag-G six. Ngayon nag-queen na po mga kaibigan dyan sa G four at ngayon nag-queen dito sa C eight, hoping na i-exchange ng uh, white itong puro queens. Of course, matutuwa yung black kung magkakaroon ng exchanges ng queen kasi umaatake yung puti. Kinakailangan kapag ikay umaatake, hindi pwedeng magkakaroon ng exchanges. Iilag ka lang kung sakaling wala pang uh, uh, force attack o makapag-penetrate tayo sa posisyon ng black. Pero dito mga kaibigan, ang ginawa ni Steinitz ay napakaganda po talaga. Alam nyo ba kung anong ginawa niya? Ibinigay po niya ang queen po niya. At etong nangyari, queen capture sa pawn dyan sa G six. Anong laban mga kaibigan kung bakit ibinigay ang queen kung saan napakalaking value ibinigay lang? Kasi ang puti ay hindi naman magbibigay na walang kapalit. Of course, meron pang mas bigger value o mas bigger gains kung kakapturin niya ng black. Halimbawa, kung kakapturin to ng uh, black yung queen dyan sa G six, edi talo na yung black. Kasi po, meron na pong pawn to F seven checking, hindi makapunta yung king kasi yung bishop gumagwardya dyan sa F eight eh. At ngayon, hindi rin makapunta dito, may knight tayo, hindi rin siya makapunta dito, one move na lang, king dito sa D eight. At ngayon mga kaibigan, panalo na po tayo kasi ipro-promote po natin yan as queen. Of course, kakapture po talaga yan kasi queen na po yan eh. At nito, rook takes F eight, mate yung kalalabasan ng black. Kaya po kung ibalik natin sa posisyong ito, hindi po kinapture ng black ang queen dyan sa G six, kundi nag-queen dito sa E six para madepensahan ng gusto yung posisyon niya. Ngayon nagpatuloy si Steinitz, nag-queen dito sa G seven, aatakihin itong rook. Of course, hindi na makabalik kasi may capture na, delikado na ang posisyon. Kaya dito nag-castle queenside na lang, pero hindi alam ng black ay eto na naman, uh, knight takes pawn, fork na naman itong dalawang rooks. Kaya dito nag-capture na lang uh, ng pawn para ma-take din yung rook. Pero dito halimbawa kung sakaling uh, mag-rook lang po dito sa G eight, Kakapturin lang po kasi itong isang rook, hindi siya makapag-capture dyan kasi makakain din naman yung queen dyan sa E six. Kaya minabuti na lang ng black na after take, dito kumapture siya sa pawn, at least makabawi siya sa rook dito sa B one natin o sa B one ni Steinitz. Kaya po dito kinapture yung rook dyan sa D eight, may threat yung queen. Ngayon nag-rook takes at dito nag-push na ng pawn sa F seven kasi ipopromote na ang bishop ay napakalakas sa gwardiya dyan sa diagonal na yan. Ngayon nag-knight na dito sa D eight para paigtingin ang depensa dito sa F eight. Pero pinaalis lang ang queen dito sa E six ng rook sa puti. Ngayon napilitan yung black na iilag niya yung queen niya dyan sa E six at dito nag-knight lang dyan sa E two. Checking sa king, umilag lang yung white at hin-, wala nang checking mga kaibigan. Ngayon nag-push na ng pawn dyan sa C five at dito kinapture lang. Kasi kung kakapturin to, malaking panalo po mga kaibigan kasi kakapturin lang ang knight, eto napakalakas. Wala nang tsansa po yan mga kaibigan. Balik po natin. After dito, nag-push ng pawn at dito nag-take. Of course, hindi nag-take yung knight kasi napakadelikado na. Isang move, uh, promoted na yan. Ngayon, nag-queen na lang po dyan sa E four para at least baka magkakaroon ng checkmate. Yan ang mga ideya nila, hoping na lang. Pero paano niya ma-pressure yan? May queen po dito tayo. Nagwardyado sa G two at dito mga kaibigan, iniwanan niya po kasi automatic promoted na sa queen. Dalawang queens versus isa. Ngayon, tinake na lang at sa ibinigay na lang ng, uh, black yung kanyang knight. At dito nag-rook takes, nag-knight dito sa G three, hoping na eto ang pong kakapture na to para at least makapagkain din siya. Kaso, queen ang ginamit ni, uh, William Steinitz para hindi talaga makabawi itong opponent. At dito mga kaibigan, after rook takes, bishop takes, nag-resign o natalo na ang black dito mga kaibigan kasi tatlong pyesa laban sa isa. Siguradong wala nang magagawa itong black na yan. So I hope na meron po kayong natutunan sa ating opening. Ginamit natin yung laro ni William Steinitz at sana magamit nyo po to sa sariling laro nyo. And if nagamit nyo po, paki-comment po sa ating comment section kung paano po kayo nanalo. Kung nagustuhan nyo po yung video natin, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa channel natin para at least in the future, makikita nyo po agad yung mga uploaded videos po natin. Maraming salamat sa panonood mga kaibigan. Hanggang dito na lang po tayo. Ako po si Bry Chess, masayang nagtuturo palagi sa inyo. Goodbye!